Mga idol, magandang gabi po sa inyo. So, ang punta natin, uh, so medyo birthday ng asawa ko ngayon. So, ito, andun sa, sa likod mga idol. So, ako, nagbantay pa ako ng tindahan. So, punta na nga natin doon. So, makikain tayo. Subukan natin kung nakapa, na masarap yung niluto nilang uh, kaldereta at saka sangkyub, no? Yun, mga mga idol. So, tara na mga idol, let's go. Ano yan? So, let's go mga idol. Puntahan natin, kakain tayo.
Nahiya ka pa sa birthday niya sa plaza, hindi ka invited, nandun ka.
<laughs>
Ay, tawagan niyo si Ante.
Halika na, Tob. Tawagan niyo si Ante.
Si Auntie Daline!
Kaon.
Kasi pumunta yun dito kahapon.
We. Kinakain mo na nga ako salad dyan sa inyo. Dali na. Ha? Gagawa tayo ng paraan.
Patawagan mo si Auntie Daline.
Gagawa tayo ng paraan. Hmm?
Ha?
Mas masarap yung maanghang.
Hmm?
Mas gusto ko yung maanghang.
Dali na, kain na tayo.